Welcome sa Kwentong G L. Mga kwento ng kilig, drama, at inspirasyon tungkol sa girls' love. This is a safe space kung saan ipinagdiriwang natin ang pagmamahalan anumang kasarian. Don't forget to like, comment, and subscribe para lagi kang updated. Si Leona Cross ay patuloy na nahihirapan sa pagitan ng loyalty niya sa pamilya at sa unti-unting pag-usbong ng pagmamahal niya para sa kanyang sister-in-law na si Amara. Habang lumalalim ang friendship nila at nagiging isang lihim na romansa, hinaharap ni Leona ang bigat ng expectations ng pamilya at ang panganib na mawala ang lahat. Ang kwentong ito ay puno ng emosyon, ipinapakita ang komplikadong halo ng desire at identity, habang kailangan ni Leona pumili sa pagitan ng obligations na kumakadena sa kanya at ng freedom na hatid ng love. Sa gitna ng societal judgment at galit ng pamilya, magsisimula siya sa isang personal na journey, isang paghahanap kung saan niya matatagpuan ang tapang na lumabas mula sa dilim papunta sa liwanag na matagal na niyang hinahanap. Chapter one. Limang steady na taon nang magkasama sina Amara at Dominic, ang relasyon nila nakaugat sa isang komportableng routine. Pero hindi hanggang sa araw ng kasal nila nakilala ni Amara ang matagal ng misteryosong kapatid ni Dominic, si Leona, na matagal nang nakatira abroad, simula pa noong nakilala niya si Dominic. Ang unang sulyap kay Leona ay literal na nagpatigil ng hininga ni Amara. Sa gitna ng dumadaloy na silk gowns at kumikislap na ilaw sa reception, si Leona ay parang nakahiwalay sa lahat, parang galing siya sa ibang mundo. May tahimik na lalim ang mga mata niya, at ang bawat galaw niya ay may subtle na grace, parang effortless pero alam mong kontrolado. Nakasuot ng simple pero eleganteng gown, nakamasid lang siya sa kasiyahan, may aura ng tahimik na paglayo sa lahat. Noong una, na-intimidate si Amara sa pagiging distant ni Leona. May effortless confidence ang babae, isang klaseng presence na hinahangaan ni Amara pero bihira niyang maramdaman sa sarili niya. Pero habang lumilipas ang gabi, hindi niya mapigilan ang kuryosidad. May kakaibang hatak si Leona, isang uri ng kalayaan at individuality na tila salungat sa mga role na itinuro kay Amara mula pagkabata. Malapit na matapos ang reception at nagsisimula ng umuwi ang mga bisita nang sa wakas ay nagkatagpo silang dalawa ni Leona, tumatambay malapit sa papadilim na ilaw ng garden. Nagulat si Amara nang bigla siyang kausapin ni Leona tungkol sa art na nakasabit sa reception hall, mga paborito niyang pieces. Mula sa polite na small talk, nauwi iyon sa isang nakakagulat na lalim ng usapan tungkol sa art, beauty, at sa pareho nilang pagmamahal sa creativity.
Para kay Amara, na ilang taon nang hinahayaan ang mga pasyon niya na unti-unting maglaho, parang muling pagbabalik sa sarili ang usapan nila. Mabilis niyang naramdaman na si Leona ay higit pa sa pagiging kapamilya, siya ay parang sulyap sa isang buhay na may self-expression, isang buhay na hindi kinokontrol ng expectations na madalas siyang nagpigil. Sa presensya ni Leona, naramdaman ni Amara ang isang unspoken connection, isang hatak papunta sa mundong matagal na niyang gusto pero hindi niya kailanman pinasok. At habang lumilipas ang gabi, mas lalo siyang naa-attract sa energy ni Leona, sa warmth nito, at sa klase ng kalayaang dala niya. Lumipas ang ilang araw pagkatapos ng kasal, at unti-unti nang nagsisettle si Amara sa bago nilang buhay mag-asawa sa maliit at cozy nilang tahanan. Habang inaayos niya ang mga bulaklak sa vase, nabanggit ni Dominic na inimbitahan niya si Leona na makituloy muna bago bumalik ng abroad. "I thought it would be nice for us to bond more," sabi niya, may ngiting casual. "Alam mo naman siya, baka bigla na namang mawala for a while after this." Ngumiti si Amara at tumango bilang mabuting asawa, pero sa ilalim ng calm expression niya, may halo ng kaba at hindi maipaliwanag na excitement. Si Leona ay palaging may aura ng pagiging wild spirit, malaya, fierce, parang hindi sumusunod sa kahit anong rules. At ang idea na ang ganong energy ay pupuno sa tahimik niyang bahay, nagdala iyon ng kakaibang kilabot sa puso niya, kaba na may halong thrill. Tahimik siyang nag-isip kung ano ang ibig sabihin ng pagkakaroon ni Leona sa loob ng bahay nila, paano maapektuhan ng presensya nito ang maayos na mundong binuo niya kasama si Dominic. Yayakapin ba niya ang gulong dala ni Leona, o lalo lang bang mahihiwalay ang sarili niyang mga pinipigilang pangarap? Habang inaayos ang isang bulaklak, naramdaman niya ang unti-unting pag-ikot ng anticipation, isang hindi inaasahan pero nakakakiliting sensasyon na tila humihila sa kanya palapit sa isang adventure. Pagdating ni Leona, nag-iba ang hangin sa buong bahay. Pumasok siya dala ang maliit na nadurog-durog na maleta at isang hesitant na ngiti na lalong nag-soften sa strong features niya. Napansin agad ni Amara ang contrast nila, siya ay composed, maingat, palaging control. Si Leona ay parang sisiklab anumang oras, kahit nakatayo lang. Ang unang mga araw nila ay puno ng maingat na paggalang. Ipinakita ni Amara kay Leona ang garden, ang routine sa bahay, at sinubukan maging mabait na host. Si Leona naman ay nagbigay ng papuri tungkol sa bahay, pero may mga pagkakataong tumatagal ang tingin niya kay Amara ng mas matagal kaysa dapat. Walang sinasabi, pero naroon ang mga tingin. Tahimik ang kanilang harmony, pinananatili ng mga boundary na hindi binabanggit pero pareho nilang nararamdaman. Chapter two. Habang lumilipas ang mga linggo, unti-unting nagsettle sina Amara at Leona sa isang natural na companionship. Madalas sumama si Leona sa kanya sa kitchen, minsan tumutulong, minsan nagkukwento lang tungkol sa travels niya at mga pangarap na minsan na niyang tinakbuhan.
Na-attract si Amara sa pananaw ni Leona sa mundo, sobrang iba sa kanya. Kung si Amara ay lumaki na sinusunod ang expectations, si Leona ay parang lumalakad sa beat ng sarili niyang puso, kahit may mga pagkakamali at sakit. Isang gabi, habang nagte-tea sila, nagtanong si Amara, "Do you ever wish you'd chosen different path?" Nagkibit balikat si Leona, may bahagyang lungkot ang ngiti. "Maybe. Pero bawat pagkakamali dinala ako dito, di ba?" Tumingin siya kay Amara, biglang naging intense ang tingin. "I'm learning to live with the consequences." Sa isang sandali, parang tumingin si Amara sa salamin, nakita niya ang parehong lungkot kay Leona, isang klaseng loneliness na hindi niya inasahan. Nakakatakot pero sa loob niya, may init na kumalat na baka, baka nga may parte si Leona ng mundong hindi niya maibahagi kahit kanino. Hindi nagtagal, mas madalas na silang magkasama. Madalas bumiyahe si Dominic, kaya ang malaking bahay ay parang mundo nilang dalawa. Nagdi-dinner silang magkasabay, minsan nag-uusap ng ilang oras tungkol sa buhay, art, at mga pangarap nilang nalibing na. Nasasanay na si Amara sa tawa ni Leona na pumupuno sa mga espasyong dati ay kay tahimik. Isang gabi, habang nasa harap sila ng apoy, dumampi ang kamay ni Leona sa kamay ni Amara, isang simpleng touch, pero tumagal ng isang segundo na mas mahaba kaysa normal. Kumabog ang puso ni Amara. Inalis niya ang kamay niya, namumula ang pisngi, pero nanatili ang tingin ni Leona, parang may hinihintay, parang may inaamin na hindi nila sinasabi. Pagkatapos ng gabing iyon, may tensyon na hindi nila maitanggi. Mas tahimik ang usapan nila. Ang mga aksidenteng hawakan ay may ibang bigat. Alam ni Amara na dapat siyang lumayo, pero imbis na tumakbo, mas lalo siyang hinihila ni Leona. Chapter three. Habang tumatagal, napansin ni Dominic ang paglapit ng asawa niya at kapatid niya, lalo na dahil mas madalas pang tumawa si Amara kay Leona kaysa sa kanya. Sa una, soble ang mga puna niya pero unti-unting tumatalas, at may init ng galit na hindi niya ipinakita noon. Isang gabi, pagkatapos ng pagtatalo, inakusahan niya si Amara na mas pinapahalagahan si Leona kaysa sa kanya. Masakit iyon, at nalunod si Amara sa guilt pero hindi niya maitanggi ang totoo. Unti-unti siyang nagmamahal kay Leona, at nakakatakot iyon dahil sinisira nito ang mundo niyang nakasanayan. Narinig ni Leona ang pagtatalo. Kinausap niya si Amara ng gabing iyon. "Hindi mo siya kailangang pagbayaran ang buong buhay mo, Amara. Nakikita kong nahihirapan ka." Nanginig si Amara. "Pero may loyalty ako sa kanya." Lumiit ang boses ni Leona, mahina, totoo at sugatan. "At ikaw, Amara? Kailan ka magiging free?" Sa sandaling iyon, bumagsak ang mga pader na itinayo ni Amara. Inamin niya, sa wakas, na ang nararamdaman niya para kay Leona ay lampas sa friendship. Ibang klaseng connection.
Pero ang pag-amin na iyon ay nag-iwan sa kanyang hati, sa pagitan ng buhay na dapat niyang piliin at buhay na gusto talaga ng puso niya. Ilang araw matapos ang confrontation, hirap si Amara pigilan ang nararamdaman niya. Lumalayo siya, umaasang mawawala ang desire. Pero isang gabi, habang dumilim ang langit at malakas ang ulan, nakita siya ni Leona sa sitting room. Lumapit si Leona, may mga matang puno ng hindi masabing emosyon. Tahimik siyang nag-abot ng kamay, hinawakan ang pisngi ni Amara. Hindi umiwas si Amara. Sumandal siya sa hawak, ramdam ang tibok ng puso niyang bumibilis, unti-unting bumibigay ang huling pader niya. Dahan-dahang nagtagpo ang labi nila, isang mahina ngunit totoo, isang paghalik na may kasamang taon ng pinipigilang damdamin. May halong pag-aalinlangan, may bigat ng lahat ng hindi nila maaaring maging. Paglayo nila, naramdaman ni Amara ang luha sa pisngi niya, guilt at desire na magkaakbay sa isang masakit pero magandang sandali. Binuksan ng halik ang sugat na hindi na nila kayang takpan. Lumakas ang tensyon at alam ni Amara na hindi na siya pwedeng mabuhay sa kasinungalingan. Mabigat ang guilt niya kay Dominic, pero mas hindi niya kayang itanggi ang nararamdaman niya para kay Leona. Habang tumatagal, mas dumadalas ang tahimik na tea time nila o mga maikling usapan sa garden. Habang lumalayo si Dominic dahil sa trabaho at late-night business calls, lalo namang lumalapit si Leona, puno ng tawa, warmth, at presensya. At ang connection nina Amara at Leona hindi man nila pinapangalanan, ramdam nilang pareho, isang connection na nasa gilid ng tama at mali, pero hindi nila kayang iwasan. Hanggang sa isang gabi hindi na nila napigilan. Chapter four. Nangyari ito sa kwarto ni Leona, late one night. Pumunta si Amara para kumustahin siya, para mag-good night matapos ang isang mahabang araw. Pagpasok niya, nakita niya si Leona nakaupo sa may bintana, mukhang vulnerable sa paraan na nagpasakit sa puso ni Amara. Nag-usap sila, nagpapalitan ng tingin na tumatagal ng mas matagal kaysa dapat, mga bulong na unti-unting lumalambot. Hanggang sa, bago pa niya mapigilan ang sarili, dahan-dahang yumuko si Amara, ang labi niya bahagyang dumampi sa labi ni Leona. Halos walang bigat ang halik na iyon, tentative, parang tanong, pero tumugon si Leona, ang kamay niya marahang humawak sa pisngi ni Amara, habang sila'y natunaw sa isang halik na puno ng lahat ng itinago nilang damdamin. Sobrang nalunod sila sa isa't isa, kaya hindi nila namalayang bumukas ang pinto. Biglang pumasok ang boses ni Dominic, malamig at matalim. Anong nangyayari dito? Mabilis umatras si Amara, kita sa mga mata niya ang gulat at takot, pareho nilang naramdaman ni Leona. Ang mukha ni Dominic ay parang bagyong puno ng galit at hindi makapaniwala, ang mga kamao niya nakasara habang papasok siya sa kwarto. Napaurong si Amara, hindi makahanap ng salita para ipaliwanag ang isang bagay na ni siya mismo ay hindi pa maintindihan.
Puno ng galit ang boses ni Dominic, mababa pero lumalagpas ang sakit at betrayal. "Sa bahay ko, Amara. At kasama ang kapatid ko." Sinubukan ni Amara magsalita, pero walang lumabas na matinong salita. Kita niya ang sakit sa mukha ni Dominic, mga emosyon na hindi pa niya kailanman nakita. Lumapit si Leona, steady ang tingin. "Hindi ito planado, Dominic. Pero totoo ito." Nag-iba ang ekspresyon ni Dominic, mula galit tungo sa hindi makapaniwala, puno ng lamig ang boses niya. "Totoo. Leona, asawa ko siya. At ikaw ang kapatid ko." Bumigat ang hangin sa pagitan nila. Pagkalipas ng ilang segundo, nagsalita ulit si Dominic, basag ang boses. "Gusto kong umalis ka sa bahay na to bukas, Leona. Kahit saan ka pumunta, hindi ka na pwedeng manatili dito." Napakagat-labi si Leona, halos mapuno ng luha ang mga mata. Si Amara ay nanatiling nakatayo, wasak ang loob, guilt, takot, at isang pagmamahal na hindi na niya kayang i-deny. Chapter five. Kinabukasan, sobrang bigat ng atmosphere habang nag-iimpake si Leona. Hindi sila halos tiningnan ni Dominic at mas masakit pa ang katahimikan niya kaysa anumang salita. Mag-isa si Amara sa isip niya, nahahati sa pagitan ng marriage na matagal niyang inalagaan at ng pag-ibig na sumibol kahit hindi niya ginusto. Alam niyang anuman ang piliin niya, magbabago ang lahat. At sa unang pagkakataon, handa na siyang harapin ang katotohanan. Kinabukasan, pakiramdam ni Amara ay para bang nawala ang init ng bahay, puro katahimikan na lang ang naiwan. Tumigil siya sa harap ng kwarto ni Leona, pinapanood siyang isara ang suitcase. Huminto si Leona, nakahawak sa zipper. "Sigurado ka bang mananatili ka?" Parang tinamaan si Amara sa dibdib. Gusto niyang sabihing sasama siya. Pero ang marriage niya, ang vows niya, at lahat ng binuo niya kay Dominic, pinigilan siya. Bumaba ang tingin niya. "I don't know," bulong niya. Malungkot na ngumiti si Leona. "I understand." Lumapit siya at hinaplos ang noo ni Amara ng isang mahaba at marahang halik, sapat para wasakin ang puso, bago siya umalis ng walang sabi. Napanood ni Amara ang pag-alis ni Leona, ramdam na baka iyon na ang huling beses na makita niya ito. At kahit gusto niyang sumunod, nanatili siyang nakakulong sa obligasyon, sa buhay na dapat niyang panindigan. Chapter six. Lumipas ang mga araw na parang mahaba at sobrang tahimik. Iniiwasan siya ni Dominic. Para silang estrangherong nakatira sa iisang bahay, pareho nilang ayaw pag-usapan ang nangyari. Sinubukan ni Amara bumalik sa routine, pero lahat ng bagay nagpapaalala kay Leona, ang tawa niya, ang late-night conversations nila. Isang gabi, bumasag si Dominic ng katahimikan.
"Tapos na ba?" Paos ang boses, puno ng bitter emotions na tumusok kay Amara. Hindi niya alam ang isasagot. "Hindi ko sinadyang mangyari to, Dominic." Tumingin ito sa kanya, pagod. "Pero nangyari. At pinili mong manatili." Hindi nakaimik si Amara. Nanatili siya, pero bawat araw na wala si Leona ay parang unti-unting hinihila pababa ang puso niya. At nagsimulang pumasok sa isip niya, tama ba ang pinili ko? Pagkalipas ng ilang linggo, nag-ipon si Amara ng lakas ng loob para tawagan si Leona. Pero walang sagot, walang reply. Parang nawala ito ng tuluyan. At doon niya naramdaman ang bigat ng pagkawala. Months later, pumunta siya sa town para mag-errands. Habang palabas siya ng bookstore, napalingon siya sa cafe sa kabila ng kalsada at nakita niya si Leona. Parang huminto ang mundo niya. "Amara." Mahina ang boses ni Leona, may halong gulat at pag-iingat. "Namimiss kita," halos pabulong na sabi ni Amara. Mabilis lumitaw ang emosyon sa mukha ni Leona. "Namimiss kita. Pero mas madali kung hindi kita nakikita." Tahimik ang pag-uusap nila, bawat salita mabigat. Sinabi ni Leona na lumipat siya sa ibang town, nagsimula ulit, pero hindi niya makalimutan si Amara. Doon napagtanto ni Amara, hindi nawala ang feelings niya. Mas lalo lang tumibay. Handa na siyang harapin ang katotohanan, kahit masira ang buhay na nakasanayan niya. Chapter seven. Pag-uwi niya, malinaw na sa kanya ang sagot. Kinagabihan, hinarap niya si Dominic. "Dominic, aalis na ako." Steady ang boses niya, pero nanginginig ang puso niya. Sa wakas, tama na ang pakiramdam ng mga salita. Tumango si Dominic, pagod at nasasaktan. "Alam kong darating to, palagi kong iniisip kung siya ang pipiliin mo." Magkahiwalay silang natulog ng gabing iyon. Nalungkot si Amara, pero sa unang pagkakataon, nakahinga siya. Pumunta si Amara kay Leona, hoping hindi pa siya huli. Pagbukas ng pinto, nagulat si Leona. "Amara." Huminga ng malalim si Amara. "Iniwan ko na siya. Hindi ko alam kung may chance pa pero kailangan kong malaman." Lumambot ang tingin ni Leona. "Hindi ko naisip na darating ka." Niyakap nila ang isa't isa, ngayon, walang guilt, walang takot. Dalawang taong pumili ng sarili nilang kalayaan at isa't isa. Sa bagong buhay nila, simple pero totoo ang saya. Alam nilang may husga, pero mas matimbang ang pag-ibig. Pinili nila ang kalayaan kaysa expectations, at sa pagpiling iyon, natagpuan nila ang peace na matagal na nilang hinahanap.
Chapter eight. Hindi pa man sila fully settled ni Amara, dumating na ang unos. Saturday morning, maaliwalas ang araw, pero sunod-sunod ang vibration ng phone ni Leona. Nakita niya ang pangalan, napakabilis ng tibok ng puso niya. Si Mama. Pagsagot niya, agad nagbagsak ng galit ang boses nito. Leona, kailangan nating mag-usap. Now. Hindi pa siya nakakasagot nang nagpatuloy ito, mas mabigat ang tono. Nalaman namin ang nangyari kina Dominic at Amara. Umuwi ka rito. Ngayon din ni. Nanlamig si Leona. Kinakatakutan niya ang moment na to. Mom, I... Wag mo akong tawaging Mom, Leona. This is serious. Nasira mo ang marriage ng kapatid mo. Umuwi ka at ipaliwanag mo ang sarili mo. Napakapit si Leona sa phone. Hindi ko sinadya. Mahal ko si Amara. Mahal? Yan ang tawag mo dyan. Giniba mo ang buhay ng kapatid mo. Alam mo bang ano ang pinagdadaanan niya? Uminit ang pisngi ni Leona sa hiya at sakit. Hindi lang ako ang may kasalanan, Mom, may issues na sila ni Amara. Stop shifting the blame. Pupunta kami dyan. At naputol ang tawag, iniiwan si Leona na nanginginig. Kinagabihan, mabigat ang hangin sa maliit na apartment habang naghahanda sina Leona at Amara sa pagdating ng pamilya niya. Paikot-ikot si Leona sa living room, halatang kinakabahan. Paano kung hindi nila maintindihan? Nakatayo si Amara sa tabi ng window, nakatanaw sa kalsada na parang kaya niyang pigilang dumating ang pamilya ni Leona. Kailangan mong ipaglaban ang sarili mo. You deserve to be happy. Nang tumunog ang doorbell, bumilis ang tibok ng puso ni Leona. Pagbukas niya ng pinto, nandoon ang mga magulang niya, halatang puno ng disappointment. Sa likod nila, si Dominic, halatang nasaktan at galit. Leona, sabi ng ama niya, mabigat ang tono. Nandito kami para pag-usapan ang ginawa mong gulo sa buhay ng kapatid mo. Hinding-hindi ko ginusto ang nangyaring to, nanginginig pero matatag na tugon ni Leona. Hindi ko pinili na mahalin si Amara. Lumapit ang ina niya, kita ang galit sa mga mata. Hindi lang ito tungkol sa love, Leona. Sinira mo ang pamilya. Naiintindihan mo ba kung ano ang ginawa mo kay Dominic? Hindi siya masaya, mabilis na sagot ni Leona, kahit ramdam niya ang pag-igting ng sitwasyon. Hindi niyo alam ang buong kwento. Nagsalita si Dominic, mababa ang boses pero puno ng emosyon. Sa tingin mo madali to para sa akin? Nawalan ako ng asawa, ng partner dahil sa'yo. Huminga ng malalim si Leona, sinusubukang hindi mabuwag. Hindi namin ginusto to, pero hindi ko pwedeng itanggi ang nararamdaman ko. Lumapit ang ama niya, mariin ang tono.
May responsibilidad ka sa pamilya. Hindi ka pwedeng basta umiwas dahil lang sa isang kapritso. Sinisira mo kami. Lumapit si Amara at tumayo sa tabi ni Leona, matatag ang boses. Hindi si Leona ang sumira, Dean Cross. Kung tutuusin, may bitak na bago pa man ako dumating. Sana naging iba ang sitwasyon pero mahal ko siya. Hindi iyon kapritso, totoo iyon. Nag-iba ang hangin sa kwarto, pero nanatiling matigas ang pamilya ni Leona, dala ng galit at pag-aalala. Chapter nine. Habang tumatagal ang confrontation, malinaw na hindi basta tatanggapin ng pamilya ni Leona ang relasyon nila. Umangat ang boses ng ina niya, puno ng galit. Akala mo ba pwede ka na lang tumakbo at gumawa ng bagong buhay? Hindi lang ikaw ang umiikot dito, Leona. Pamilya mo rin. Naramdaman ni Leona ang bigat ng bawat salita, parang hinihigpitan ang dibdib niya. Adult na ako, Mom. Kaya kong magdesisyon para sa sarili ko. Desisyon na makasakit. Na wasakin ang marriage ng kapatid mo. Sa tingin mo pamilya ang gumagawa niyan? Sa bawat salita, mas lalo siyang nakakaramdam ng pag-iisa, para bang walang may gustong umintindi. Hindi ko na kayang magpanggap na iba ako, halos maputol ang boses ni Leona. Mahal ko siya at hindi ko hihinging paumanhin yon. Umiling si Dominic, halatang galit pa rin. Sinira mo lahat. Paano mo inaasahang tanggapin namin? Hinawakan ni Amara ang kamay ni Leona, pinatatatag siya. Hindi niyo kailangan tanggapin. Pero masaya kami. At kung hindi niyo kayang suportahan si Leona, baka kailangan niyong tanungin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pamilya. Nangingitim ang mukha ng ama ni Leona, puno ng disappointment. Malaking pagkakamali to, Leona. At kung pinili mo to, huwag kang umasa na susuportahan ka namin. Pag-alis ng pamilya niya, gumuho si Leona. Bumagsak siya sa couch, tuloy-tuloy ang luha. Lumapit si Amara at niyakap siya ng mahigpit. I'm so sorry, hindi ka dapat dumaan sa ganito. Hinding-hindi ko ginusto na masaktan sila, humihikbing sagot ni Leona. Pero ayoko na silang magdikta ng buhay ko. Hinaplos ni Amara ang buhok niya, ramdam ang sakit. Ang tapang mo. At mahal ko iyon sa'yo. Pero hindi dapat ikaw lang ang pumili, hindi dapat ikaw lang ang nasasaktan. Tumayo si Leona ng kaunti at tiningnan si Amara, puno ng determinasyon ang mga mata. Ayokong pumili, gusto ko pareho. Pero kung kailangan, pipiliin ko tayo. Chapter ten. Sa mga sumunod na araw, unti-unting lumayo si Leona sa pamilya niya, kahit masakit. Magkasama nilang hinarap ni Amara ang uncertainty, at unti-unti silang bumuo ng buhay na malaya sa expectations ng iba. Isang gabi, naisip ni Leona na oras na para sumulat sa pamilya niya, pero sa sarili niyang paraan. Nilagay niya sa letter ang lahat, pagmamahal niya kay Amara, pasasalamat niya sa pamilya, at ang desisyon niyang piliin ang kaligayahan niya, kahit hindi nila maintindihan.
Pagkalipas ng ilang linggo, dumating ang sagot, malamig, puno ng galit. Disappointed pa rin ang mga magulang niya, pero iniwan nilang bukas ang pinto, kung sakaling magbago ang isip niya. Nasa tabi ni Amara si Leona, hawak ang letter, halos punit sa pagkakakuyom. "Hindi nila ako tatanggapin. Hindi nang ganito." Hinaplos ni Amara ang tuhod niya, banayad ang boses. "Kung ganun, tayo na lang. Gagawa tayo ng sarili nating pamilya. Sa paraan na gusto natin." Habang magkasama nilang hinaharap ang mundo, mas lalo pang tumibay ang relasyon nina Leona at Amara. Kahit nandoon ang anino ng pamilya ni Leona, naging sandalan nila ang isa't isa. Naging mas malalim ang connection nila, puno ng tawa, honesty, at pangako na sabay nilang haharapin ang future. Alam ni Leona na may mga pagsubok pa, pero kasama si Amara, ramdam niya na kaya nilang harapin lahat. Kasama, kahit anuman ang mangyari. Thanks for listening to today's story. Hope you enjoyed the story of love, kilig, and inspiration. Don't forget to like, comment, and subscribe para lagi kang updated. See you sa susunod na kwento.